Another one na naman tayo, guys. Ganda ng size dito. Good size. Oh, 2 points si Pareng Vic. Yung kanya, binanatan na rin, di nahuli. Sa magandang hapon na naman sa atin, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. Today, dito lang tayo sa mga lapit-lapit, no? At medyo malabo pa yung tubig, medyo malalim, no? Kaya gilid-gilid lang tayo. Gamit natin yung mga boteng mineral water. Kasama natin si Pareng Vic. Ayan. At hanggat na dumadaldal tayo, ay may kumakain sa ating pamingwit. Standby muna, mga katoto, titingnan natin ang kapalaran sa hapon na to. Weather check, makulimlim, walang ulan, ay <laughs> walang araw. Kaya nagbabadya ulan. Pero eka, kaya di tayo gumamit ng payong. Ganda yung panahon. Best time for fishing, kaya di gumamit ng payong. Ayun, naka-cluster si Pareng Vic sa paggamit ng ating mga mahiwagang bote. <laughs> Walang ginawa kundi sumabit. Guys, nakaisa na tayong mamaw. Uy, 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 sakto lang natanggal. Unat na kasi taga natin, ha. Ayan. Isang, ay, ay, ay. Talon, talon. Ayan. Point na tayo, guys. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Ayun, ayun, ayun. Bang! Ay, di napuruhan.
Mahaba yung
putol. Bumalik ka pa, pwede ka pa. Ito ka lang. Haba na nung hatak na yun, ha. Huli. Yun, huli na siya. Tilapiyang malapad. Tilapiyang matango na naman. Oh, ang laki. Ang laki tilapia nito, guys. Ayun pa isa.
Nakawala.
Another one na naman tayo, guys. Ganda ng size dito. Good size. Oh, 2 points si Pareng Vic. Yung kanya, binanatan na rin, di nahuli. Nanggigigil na si Pareng Vic. Ang bilis ng ikot ng mineral niya, di niya napuruhan. <laughs> Ay, siya may gamit ng ating mga mineral na. Ayan, tuwang-tuwa na si Pareng Vic. Nakahuli na siya sa, ano, Rebel. <laughs> Anak nun sa akin na naman. <laughs> Lagi na lang anak yung kanya. May kumakain na naman sa akin. Kay Pareng Vic, walang pain. Una ako magka-chance makahuli. <laughs> Yan na, sige. Bira.
Kumain kayo.
Na.
Huli.
Lunok pang konti. Ay, nahiya. Ayan, ito pa siya. Ah, mukhang tilapia na naman ito ata. Ganda yung hatak. Pa, lunukin mo pa. Pahatak na natin yung rod. Ay, tumakbo na. Yun.
Oh.
Huli. Huli na, tilapia na naman.
Uy, pare!
Malaki na naman to, pre.
Pare! Pare Joseph!
Laki na naman, pre. Maglalaway na pa si Pare Vic. 3 point. Woo! Puro good size, guys, oh. Lalapad ng mga tilapia dito sa gilid lang, no? Sandi pala ang layo. <laughs> Si Pare Vic. Ayun na naman, pre. Naglalaway ka na naman, pre. Ay, pre, pawala natin. Mapapait daw to.
Ay, pare, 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 pare! Sus, Ginoo naman!
Pawala natin, pre. Mapapait daw to. Ayan, nalalapak na yung bibig, oh. Na ano lang siya. Madili ka pa ng konti kung galing to sa malayo. Kakawala na, no?
Abot na naman ang huli.
Pare ko, naglalaway na naman. Pre, buhay ang lagay mong pamain, pre. Pag namatay, wag na. Hindi napapansinin. So, kailangan na unlimited pamain naman sa paligid ng mga katoto. At Pareng Vic, masipag kumukay ng bulate. <laughs> Ayun, bumaba na. <laughs> Pre, huwag mong tutukan, pre. Ay, mga isda.
Hindi, sumabit eh.
<laughs> Ay, nangangataranta na. So, dapat dito yung mga kawayan lang, no? Kaya lang, naipamana natin sa mga dabarkads. Ang masakit, eto na. Nagdidilim na yung buong paligid. Siguro mga half hour na lang to, babagsak na tong ulan na to. Kaya sasamantalahin namin ni Pareng Vic. Guys, so si pare ko, plano na naman kunin yung <laughs> kuryente niya. Nalulugi daw siya kung kuryente niya dito tapat namin.
Try ko na ng kuryente niya. Tatlo na nahuli mo, wala pa akong huli.
<laughs>
Higit kalahating kilo, tatlong piraso.
<laughs> Masama na pinaplano, pre. Ano ba yung pinaplano, pre? Huwag mo na ituloy. <laughs> Eh, pag-asa ka pa, mahaba pa ang oras bago bumagsak yung ulan. Ayan, napakalakas na ng hangin. Didilim na yung buong kalangitan. Eh, pag-asa pa tayo bago bumagsak yung ulan. Mukhang delikado yung pangarap ni Pareng Vic. Kaya bumabayo na yung malakas na hangin at kidlat.
Pare, ulan. Abutan tayo ulan. Ayan na.
Guys, ayan, kumukulog na.
Abot pa.
<laughs> Mukhang pakirap na tayo. Bitin tayo na. Medyo hindi nasulit yung araw natin ngayon. Ayan yung ulan.
Sumabit.
Kaya patirin mo na. So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At ayan na yung ulan. Ayan na, bumagsak na. Kita-kita po tayo muli sa susunod pa po nating fishing adventure at sana maaga tayo makalusong para hindi tayo nabibitin. No? So together with Pareng Vic. So hanggang sa muli po. Hanggang dito muna po.
Lugi.
Paalam!